Nagsagawa ang Quezon City Government at Embahada ng Israel sa Pilipinas ng movie screening ng pelikulang Quezon's Game upang gunitain ang Holocaust at pagkamartir ng mga Hudyo sa kamay ng Nazi Germany. Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Nagsagawa ang Quezon City Government at Embahada ng Israel sa Pilipinas ng movie screening ng pelikulang Quezon's Game upang gunitain ang Holocaust at pagkamartir ng mga Hudyo sa kamay ng Nazi Germany. Dumalo sina Quezon City Vice Mayor Gian Sotto, Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss at ang apo ni dating Pangulong Manuel Quezon na si Manolo Quezon Avanceña. Isinalaysay sa pelikula ang pinagdaanan ng dating Pangulo para iligtas ang mga Hudyo mula sa kamay ng Nazi Germany.
But it is important that the Holocaust, the Shoah, is not forgotten. The horrors of the Holocaust, of extermination of six million Jews, one-third of the Jewish nation, who was systematically murdered for a very simple reason that they were Jewish. It's important also to remember the gesture of President Quezon when no other nation, no other country, or I would say very few, a few special examples, of course not in Asia, not in any, any other country that opened the borders for the Jewish refugees, and by that saving the lives of thirteen hundred Jews. And this is compassion. It's something so special, I think very Filipino. Um, understanding the suffering of others, and we consider every person a life. Every individual is important.
Sinabi ng direktor ng pelikula na si Matthew Rosen na isang immigrant na lumipat sa Pilipinas noong dekada otsenta na malaki ang naging papel ng kanyang asawa sa pagmumulat patungkol sa naging plano ni dating Pangulong Quezon. Para naman kay Quezon City Vice Mayor Gian Sotto, patunay lang ang legasiya ni dating Pangulong Quezon ng Bayanihan Spirit na likas na katangian ng mga Pilipino.
President Quezon's legacy is a testament to the Filipino spirit of Bayanihan, our unwavering commitment to helping those in need, regardless of race, religion, or nationality.
Taong nineteen fifty-one nang simulang gunitain ng mga Israeli ang Yom HaShoah, kung saan ginugunita ang pagkamatay ng anim na milyong Hudyo sa kamay ng mga Nazi sa pamumuno ni Adolf Hitler. Taong nineteen thirty-nine nang payagan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon ang pagpasok ng nasa isang libo tatlong daang mga Hudyo mula nineteen thirty-seven hanggang nineteen forty-one. Ang naging hakbang ni Quezon ang dahilan kung bakit nakakapunta ngayon ang mga Pilipino nang hindi kinakailangan ng visa patungong Israel. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.